Tingnan nyo guys, no? Ito yung ating clip fan. So sinaksak natin sa ating extension. So nagpapagana lang nito guys is yung ating inverter. So dito guys, so pasensya na kayo sa kalat. Ito yung ating Bosca na inverter. So gamit natin boss is ano lang, battery ng motor. So makita natin battery ng motor. So ito ang ating cable papunta doon sa ating solar charge controller. Ayan, separate po yan. So dalawa po ang ating solar setup mga boss. So basta tirik ang araw mga boss. So free ang ating energy. So mawawala talaga ang alinsangan ng ating bahay. Yun lang po.